Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod ay Freddy Legaspi sa Facebook at sa YouTube naman po ay at Filipinos America Vlog. Okay, ulitin ko po, at Filipinos America Vlog. Yan po ang, uh, ang, ang ating paksa for today. Eh, kung pwede, bago tayo magsimula ay kung mag-subscribe po muna kayo, just uh, press the red button below. And it is all free to subscribe and make some comment in Filipino or in English. You know, pwede natin gamitin ng English. At uh, bigyan niyo naman niyo ako ng big likes, okay? Uh, at po ay, again, ay nagpapasalamat sa mga patuloy na pagtangkilik sa aking channel, okay? Sa lahat-lahat sa inyo, dyan sa Pilipinas, dito sa Amerika, mga U S Filipino, and sometimes other, other nationalities too, okay? I would like to thank you all and also for, for, for everything. Again, I would like to thank also U S C I S, the S S A here in America. Thank you for everything that you uh, extended to me. I really appreciate and God bless America. Okay? Sa mga Pilipino naman, patuloy po nating tangkilikin ang pamamalagi ng U S Armed Forces diyan sa Pilipinas in nine, uh, in nine different camps, nine different camps stationed in all Philippine uh, camps all over the, the country. Yan po ang uh, nagbibigay sa atin ng uh, security para hindi po tayo uh, mabuli ng China. Okay? Bagamat may mga ibang lahi o mga kapwa Pilipino na nagtatanggol sa China. Yan po. Ang tawag natin sa mga ganon ay traidor. Okay? Ang tawag natin sa mga Pilipino na nagtatanggol sa China ay traidor. Sapagkat ang, ang China ay binubuli ang ating mga mangingisda dyan sa West Philippine Sea, most especially dyan sa Scarborough Shoal, na within our two hundred uh, nautical mile exclusive economic zone. Yan ho. Kasama ho niyan sa two hundred mile exclusive economic zone ng Philippines ang Scarborough Shoal. Okay? Bagamat it's an open ground for all kinds of fishermen. Uh, ayaw po tayong papasukin ng China. Isipin nyo, naglagay sila ng, ng barrier dyan. At ito ay pinagtatanggol ni Senador Robin Padilla na uh, kinu-question ang pamamalagi ng Amerika dyan sa Pilipinas. Ayaw niya sa Amerika. Bakit nga ba?
Denied U S visa siya. Hindi ko siya pwedeng pumasok dito. Meron siyang criminal record. Eh, alam naman nyo, kahit kayo, mag-apply kayo sa U S Embassy, kukuha kayo ng N B I clearance. Paano siya mabibigyan ng N B I clearance? Eh, may criminal record siya. Ha? Napasok siya. Hindi pwede ikaila yan. May record na yan. Ang record, kahit nabigyan siya ng pardon, absolute pardon, nandiyan pa rin yan. Hindi mawawala yan. Napasok siya, ano, may kaso siya, eh, criminal record na uh, nakulong siya ng five years. Okay? Just sa uh, correctional. Okay? Just sa Pilipinas. Okay? Okay. Kaya ang lahat ng ay masama loob ni masama loob ni ano ni Robin Padilla. Alam niyo si Mariel eh, U S citizen niya. U S citizen niya. Okay? Kaya yan ang dahilan kung bakit ang sama-sama ng loob niya sa Amerika. Kaya galit na galit siya sa Amerika. Yan o si Robin Padilla. Ah, politiko na, artista pa. O ginagamit niya ang pagiging artista para kayo ay makuha niya. Ang ginagawa niya, tumutulong siya sa iba. Saan ba nagagaling yung kanyang pera na pinatutulong? Eh ano malay mo sa pork barrel? May pork barrel yan eh. Ah, dito sa Amerika, kung gusto mo humingi ng tulong, hindi ka, hindi ka lalapit sa politiko. Lalapit ka sa mga agency ng gobyerno at iyan ang tutulungan ka. Ako, isa na ako doon. Isa na ako doon. Okay? At ako ay naninindigan. Hindi ko pa na, wala pa ako nakitang politiko dito. Wala pa ako <laughs> nakita. Only all those uh, uh, in the in agency of the government that I was uh, able to receive some kind of uh, help, aid. Okay? Ganun po dito. Kasi yan ang, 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 ang mga ano diyan, kaya sila gusto nila ng diyan sa mga sa politik, sa Philippines ay pag humingi ka ng tulong, bibigyan ka, eh galing din sa, sa tax mo yan eh. Galing din sa tax mo yan. Nagbabayad ka ng tax, ibabalik lang sa'yo. Okay? At hindi mo pwedeng iasa lahat sa gobyerno ang tulong. Dapat kumilos ka, magtrabaho ka. Yan ang ano. Yan o ang yan o si Robin Padilla na pinipilit niya na ang Chinese Coast Guard daw ay ay not military. Okay? Ito ay, kung titingnan mo talagang hindi siya military, but in nature, military siya. Military. Okay? Okay. Yan o si Robin Padilla. Na hanggang ngayon ay nananatiling uh, maka-China pa rin siya. Spokesman ng China. Okay? At yan ang, ang sinasakop ng, ang, ng China ay ang West Philippine Sea na Uh, kiniklaim din natin at maraming bansa na nagki-claim. Pero ni isang bansa wala kang makikita dyan. Hindi katulad ng ginawa ng China na winasak niya ang ay, yung ating mga shoal dyan sa malapit sa Ayungin. Okay? Winasak yung sea corals. Isa, isa, isa na. Kaya nagkakagulo ngayon dyan sa Luzon, ano? Kasi walang makakuha isda. Winasak nila yung uh, pinagpupugaran ng isda. Doon sila nangingitlog. Yan o. Okay? At uh, sana ipagpatuloy ng mga U S Filipino ang pagsuporta sa pamamagitan ng pagpapadala ng U S dollar sa Pilipinas. Kayo din, mga overseas Filipino workers, at yung mga nandiyan sa Pilipinas, mag-abroad ho kayo. Yan lang ang, ang, ang nanatiling para matulungan natin ang economy ng Pilipinas. Mag-abroad. Mag-abroad. At para pumasok ang dollars dyan sa Pilipinas. Okay? At magbigay po tayo ng respeto, paggalang, i-appreciate natin dyan sa mga American soldiers dyan sa Pilipinas. Okay? Uh, may limitation syempre, of course. But we need to show our Filipino hospitality to all the American forces there in the Philippines, okay? Because we owe them a lot. Because without them, matagal na tayong kontrolado ng China. Okay? So, yan po. Okay? Uh, kaya ang, ang pinupuri ko rin po ang Armed Forces of the Philippines sa pangunguna ni Defense Secretary, uh, Defense Secretary Gibo Teodoro. Okay? Maraming salamat, Secretary, for being patriotic to the country. And also, the Senate President, okay? Thank you so much, sir. Thank you so much, okay? Uh, Migz Zubiri, okay, thank you, sir. And also to our dear pre- President, Bongbong Marcos Junior Kung wala si Presidente, ay wala tayong patrolya dyan sa West Philippine Sea na ito ay naipanalo natin sa, sa United Nations, UNCLOS. Okay, so nanalo tayo sa UNCLOS against China at ayaw kilalanin ito ng China. Okay? That is a court. That is a court on the law of the sea. Yeah, kaya nga narito ang Amerika eh. Nandiyan ang Amerika sa Pilipinas para see to it that all those countries uh, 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 using the West Philippine Sea will be free from all intimidation, to all harassment by the, uh, by the ongoing China is doing right now. Okay? Uh, making their own law through the nine dash line or ten dash line. Okay? Uh, kanila daw yung South China Sea. Paano nangyari yun? Paano nangyari? Gumawa sila ng sariling mapa. At yan ang pinaglalaban nila. Not in accordance with the rule of UNCLOS. UNCLOS, okay? Ng United Nations. Okay? Sana ay yung mga Yung mga nakita ko na nag-comment dito sa akin channel, na sabi nila, marami daw natutulungan si Robin Padilla. Galing ho yan sa taxes ng gobyerno. Hindi ho si Robin Padilla nagbibigay niyan. Galing ho yan sa pork barrel niya. Ah, dapat nga yan, yung, yung kanilang pork barrel, kung gagastos sila, well documented. Eh, nangangapital pa nga yan eh. Nang, ano sila tawag dito, ah, kumukuha sila ng interest. Hindi, hindi man nila ninakaw, pero sa mga kontratista, kumukuha sila ng ano, komisyon. Ah, komisyon. Yan ang, ano. Gusto nila marami silang project. Hindi naman sila engineer. Hindi naman sila arkitekto. Pero gustong-gusto nila ang pork barrel. Kasi kumikita sila dyan. Okay? Hindi man sila magnakaw, pero kumikita sila sa pamamagitan ng komisyon. Ayan ang mali diyan sa Pilipinas. Okay? Okay. Sana ay uh, manood kayo sa susunod kong uh, edition. At uh, Ma Pinoy T V na aking paboritong channel na pinapanood at sinusubaybayan. Maraming salamat sa mga idea na pinagkaloob nyo. I-subscribe din nyo po si Ma Pinoy T V. Magaling ho, magaling ho journalist yan. Okay? Journalist, magaling ho yan. Okay? Hanggang sa muli, itong yung lingkod, Freddy Legaspi. Uh, please subscribe, like, and share this channel and make a, make a referral too. Okay? Thank you very much. This is your host, Freddy Filipinos America Vlog. In God we trust. Never hold your peace.